Pakikilala natin, RV, ang ating mga guest for today, ang ating mga creative na mga panauhin pagdating sa voice talent. Let's all welcome Mr. Pocholo Gonzales.
Ayan. Oh, maraming salamat sa pag-imbita niyo sa amin dito. Mamaya, sample lang ko kayo. <laughs>
Ayan, so excited na siguro yung mga kabred natin na marinig yung sample mamaya. So kay Sir Pocholo naman, ano naman po yung advantages at saka disadvantages naman ng pagiging isang dubber o pagiging isang voice-over?
Ayan.
Sound. Ayan. Actually, napakalaki ng advantage ng pagiging voice-over artist. Number one, hindi kami nalalaos. Alam mo kung bakit?
Wow, yan. Bakit naman po?
Kasi hindi naman kami sumisikat eh.
Ayan.
<laughs> Hindi, isa lang sa mga ano yan, sa mga factors.
Punchline, bongga, sir.
Then aside from that, we can create thousands of characters na hindi mo makikilala. Hindi katulad sa TV, lagi mo nakikita, parang sa kabilang channel, yung laging isang tao lang ang artista nila. Parang nakakasuka, di ba? Parang lagi na lang yun ang yun ang artista nila. Unlike sa mga voice talent, kahit sabihin mo paulit-ulit na gamitin yung boses nila, hindi mapapansin yon dahil, yes, oh, maraming ganon.
Yung isang tao lang. Isang tao lang pero napakadami niyang karakter na pwedeng magampanan.
Madaming taong binoboses, madaming artistang binobosesan.
Yun, at maraming hindi nakakaalam na ang mga artista pala, binobosesan din yan sa mga pelikula. Kasi kung malalaman nyo lang na pag nagsushooting, mayroon tinatawag na outside noise, yung ambience. So, magtaka kayo bakit ang linaw-linaw ng pagkakasabi nila na lumalabas sa speaker ng mga sinihan.
So minsan hindi rin sila yung nagsasalita.
Oh, katulad nung isang pelikula ni Sarah Geronimo, yung bida sa Las Tontas na nag-dub doon. Pero hindi siya yung nagboses.
Sir Pocholo, you were tagged as the VoiceMaster. Paano po nyo na-discover yung talent na yun sa sarili niyo since bata? Kaya paano na-develop?
Actually, ayan, magandang tanong yan. Kasi ang pagiging voice artist, para sa akin, may inborn pero kailangan passion and commitment and determination eh. Sabay-sabay yan. And you train yourself. Oh, at age of 7, I do voices na. Nakikinig ako noon sa mga radio drama. Gagaya ko tapos,
Naku, Lolo, tumakbo na tayo. Nandiyan na ang monster.
ganyan.
Ayan, may sapi na siya.
Tapos bigla may
May sabi ka, may sabi. More.
monster yung, <laughs> "Humanda kayo! Kakainin ko kayo! Hey! Bilisan natin na po! Baka kainin tayo ng monster!" Tapos ganun.
Ayan yung tinatawag na sinasapian.
Ay, <laughs>
So, siguro isa sa mga may pagmamalaki kong nagawa ay yung Meteor Garden.
Ay, sample?
Oo.
Ayan.
Sample tayo dyan, di pwedeng hindi.
Ako yung F5. Ako yung F5, yung father.
Ah.
<laughs> Father ni Sanchay.
Okay.
Ayan. Gusto niyo marinig?
Sample.
O sige, babatiin kayo ng tatay ni Sanchay. Pikit kayo. <laughs> Okay, pikit kayo.
O, pikit daw, pikit.
Alright, 1, 2, 3.
Magandang araw sa inyo. Ako nga pala ang Tatay Design Chai. Kilala niyo ba si Doming Sir? <laughs> Ayun.
Wow.
Napanood niyo yung Lovers? Si Papa Nilang nag-direct noon, ako yung si Freddy, yung matanda. Tsaka yung abogado, tsaka yung doktor.
Ang dami naman, sir.
Yung boses ni Freddy, yung sabi niya, sino nanonood ng Lovers?
Flexible.
Yung boses niya, ganito. Ano bang ginagawa mo dyan, Jared? Sinabi ko naman sa'yo, huwag kang pumunta dyan eh. Parang gano'n. Tapos, yung doktor, yung makulit, ano bang pangalan ni Jackie, no? Ako naman, Jackie, di ba sabi ko sa'yo, huwag ka nang pumunta doon? Parang makulit, gano'n.
Nakaka-amaze naman po. Parang how do you shift your voices from one voice to another? Paano yun?
Actually, tinuturo namin sa workshop yan. So, pwede ko kayong bigyan ng ilang idea. May tinatawag kaming sweep method. Pero bago ko gawin yung sweep method, yung sweep parang nagwawalis. Meron kasi tayong sa katawan pala natin, mahahanap natin ang mga boses natin mula sa ulo hanggang dito sa diaphragm. So, tinuturo namin sa voice acting workshop yan. Kasama natin sila Neil Tolentino. Merong head tone, chest, or diaphragm.
So, inaaral talaga, sir.
Marami, oh. Siguro mga 20 parts of our body pwede natin kunan ng boses. And aside from that, yung parang kanta kasi ang boses eh. May pinakamababa nga sa pinakamataas, parang do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. So, pag do, do, oy pare, ganito na ang boses mo. I-sustain mo lang yung boses na yan. Iba na yung boses mo. Tapos, fa, sol, la, ti, do, oy pare, ganyan ang boses ko, di ba? So, i-sustain mo lang yung boses niyan. Pwede ka nang mag-iba ng boses. Parang ganun yung, kumbaga, parang kanta siya, yung level lang. And aside from that, meron kami tinatawag na physicalization. Yung physicalization, gayahin mo lang yung, kunwari, humaba yung baba ko, hahaba din yung baba mo, mag-iiba yung boses mo eh. Magiging kaboses mo si Babalo, nangano ka eh. Di ba parang ganon? So, imagine mo na lang, ang dami naming way. You just have to learn. Kasi minsan, parang wido-wido. Kailangan meron din tayong tinatawag na technical know-how. Number one na factor sa pagiging voice artist is yung interest. Pero kung may interest ka nga, wala ka naman talent, wala rin. So it worked both ways. So kailangan may talent, may interest, and kailangan matyaga ka. And for us, Society of Young Voice Artists of the Philippines, hindi namin kinoconsider as, kumbaga, racket lang or, yes, this is a career. Being a voice artist is a career, pero for us, this is an art.
Marami pong naging interested sa mga Kasama natin dito sa PL Pasig na gusto rin sigurong matuto na maging dubbers.
Oh.
Any contact number po na pwede nilang makontak para kung sakaling
Ayan, ang telephone number namin, 729-7274.
729-7274 sa mga kabred natin na gustong karirin ang pagdadabing, no, sir?
Ayan, oo.
Sige po, maraming maraming salamat po.
Dali, Mina. Ako kaya, pwede kaya rin ako maging voice talent.
Lahat naman pwede.
Ayan, ako naman.
Kailangan lang magtiyaga.
Pangarap mo ba yon, Arvin?
Oo, paborito ko kasing character si ano eh, Patrick Starfish. Sabi niya, ay, "Hey, SpongeBob, do you wanna play?
Ah, o sige nga.
I'm not dumb.
Hey, come on, <laughs> Hey, come on, Patrick.
Arvin?
My name's SpongeBob. Ah!
Let's play!"
Oo.
Siya din yon. Siya din yon. Okay, sir.
<laughs> Si Patrick.
Nag-enjoy po talaga kami as in, nag-enjoy kami sa ating discussion ngayon. Pero bago natin, syempre, tapusin na itong discussion, eh, hingan po muna namin kayo ng parting words or simple message po para sa ating mga kabred. Yes, sir.
Sa lahat ng mga aspiring na voice artists dito sa Pilipinas, lalo-lalo sa mga kabataan, always remember na voice acting is an art and career. Gaya nga na sinasabi namin sa organization namin, actually kami sa CVAP or sa Society of Young Voice Artists of the Philippines, we are not professional voice artists, but we are principled. Kasi once na ang isang tao, principled ka, you can never go wrong eh. Kasi yung path na dadaanan mo, paghihirapan mo lahat, gagawin mo siyang craft. Yun ang pinaka-importante sa lahat. So, gawin niyo siyang craft. Mahalin niyo yung ginagawa niyo. Hindi niyo isipin nagtatrabaho kayo araw-araw. So, enjoy lang kayo. Yo.
Okay.
Ayan, si Mr. Ray Pacorsa naman.
Gaya na sabi ni President Byron, love your craft, love your own work, and huwag niyong isipin na darating agad ang ano, huwag niyong isipin darating agad ang pera, income. Darating yan bandang huli. Kung magaling ka, ano yan? Darating agad yan.
Tatagal, tatagal. Ayan, magiging
Yeah.
Oo,
successful.
Mahalin niyo lang.
milyonaryo na, milyonaryo na siya.
Direct Neil.
Mahalin niyo lang.
Ayan.
Sa lahat ng aspiring voice actors or sabing artista, kasi dalawa tayo eh, we are talking about telenovelas. Sa mga behind the scenes, those who want to write, those who want to learn how to write, do more research. Gusto niyong gumanda ang palabas na pinapanood natin, mag-research tayo, isulat natin ang maganda, aralin natin ang bawat eksena, aralin ang mga tao. Masyadong maraming tao sa mundo, marami tayong pagpipilian. It's aral, aral, aral lang sa akin. Sa mga kabataan, nag-aaral kayo ngayon, mag-aral pa kayo ng bonggang-bongga.
Ayan, bonggang-bongga na, di ba? So, gusto ko naman marinig ngayon yung parting words nung tatay ni Sanchay. Ayan.
Ah, hindi, iba naman. Narinig na nila yan.
Ay, iba naman daw.
Former president. <laughs> Well, first of all, I just want to congratulate BreadTambayan for being the number one TV program for the youth.
Ayun.
Mabuhay! Binabati ko ang BreadTambayan Thank you.
Ayan, big time tayo, di ba?
<laughs> Hindi.
Social, mga ex-presidents na yun.
Instant.
May sasabihin lang ako sa mga kabataan. Ito, always remember, ang pagiging kabataan, isa yung gift na sooner or later, babawiin sa inyo. So maximize your being a youth kasi sobra kung ano yung gawin nyo ngayon, yun ang reflection nyo balang araw. Kung magloko ngayon, problema nyo yan. Ang sinasabi ko lang, maximize nyo sa mabuting paraan kung anong ginagawa ninyo ngayon. And you follow your dreams kasi huwag tayong maging traditional na magna-nurse kasi yun lang available or anything. Sundin nyo kung anong nasa puso nyo, sundin nyo kung ano yung nararamdaman nyo, at you focus on your strength, not on your weakness. Because if you focus on your weakness, ordinary ka lang. Pero pag nag-focus ka sa strength mo, extraordinary ka. And that's what we are doing now in the art of voice acting. And I believe maraming napupukaw ang mga isipan na ngayon mga bata na ay, napakahalaga pala ng mga voice-over talent or mga dubbers. Kasi imagine niyo ang isang TV na walang boses. Ang radyo kung walang boses o tunog. Diba? So, patay. So, yun lang at maraming salamat. God bless you all.
Ayan. Thank you, thank you, thank you so much po sa inyo, mga very, very creative talents. We'll have more when BreadTambayan returns.